Hilig kay do it yourself ay or DIY kaysa magbayad og panday. Naa tay bagong video bahin ani pagcutting sa granite slab nga gigamit para countertop or lababo. Kinahanglan naa tay basic tool sama sa grinder o diamond blade para sa pagcutting. Kay ta dapat sa basic sa paggamit niini. I-consider sad nato atong seguridad. Sa safety, magpaka-OA ta kay naay gahuwat nato nga pamilya. So dili pa ta mag-cutting, layout sa nato para sa gusto nato nga sukod. Magbutang sab ta og masking tape para klaro atong mga marking usa ta mo proceed sa cutting. Ang grinder sa dili pa gamiton, naay guard dapat. Pero sa video makita nato nga walay naka-attach. Ana man na basta expert, ingon sila. Dako na siya nga bawal og sayop. Labi na kung sa heavy industry ta nagtrabaho o galihok. Kung first time ra ta, ang pagbutang sa guard para sa safety, hasol na. So sa pagcutting, ang kinaon sa tubangan dapat ang labay, dili sa likod. Mabutang sad ta og estopa or waste cotton para sa abog. So bossing, daghang salamat sa oras nga imong gihatag. Ug naa kay nabaw-an nga ako nakalimtan, palihog sa pag-comment na lang para mabasa ug mabaw-an sad sa uban.
Okay, right.